Paano nga ba magpalit ng profile pic sa Facebook nang hindi nalalaman? Ibig sabihin, hindi dadaan sa wall ng ating mga kaibigan na nagpapalit tayo ng profile pic. At paano itago ang ating mga photos kahit naka-Facebook lock ang ating Facebook account? Yan ang tanong ng ating kaibigan. Kung may katanungan ka kaibigan, i-comment sa comment section, huwag mahiya at subukan natin gawa ng video. Kung bago ka pa lang, i-click ang follow button sa tabi ng pangalan ko at subscribe mo na din ako para personal mo ko ma-message sa mga ganito nating video. Tara, let's go! I-open mo lang ang iyong phone kaibigan at i-open ang Facebook. I-open ang tatlong line sa ibabaw ng Facebook. I-tap ang profile at i-tap itong profile pic mo kaibigan. Then, subukan natin mag-upload ng bagong profile para malalaman talaga natin na legit. At ilagay natin itong bago nating profile. Yan. At dito, pagkalagay mo ng profile mo, ay ang sabi dito, share your updates to newsfeed. Ibig sabihin, kung naka-blue yan, makikita sa wall ng ating kaibigan ang ating mga ating bagong upload na profile pic kasi New Year na, char. At tap mo lang yung blue na check. Dapat hindi yan naka-check. Okay, para hindi madadaan sa wall ng ating mga kaibigan. Din, save mo lang. Yan. Later on, mababago na yan. Okay. At hindi na yan dadaan doon sa wall ng ating kaibigan. Nagpalit tayo ng profile pic. Okay. At dito sa iyong photos, kahit naka Facebook lock ka, makikita pa din yan sa iyong mga kaibigan sa Facebook. Ganito ang gawin. Open ko lang ang photos. And itap ko lang to. Yan. Pagka-tap mo ng iyong photos, tap mo yung tatlong tuldok. Then, tap mo lang yung edit privacy. Then, piliin mo lang yung only me. Then, mag-back ka lang. Yan, nakasave na yan. Nakasave na yan at hindi, hindi yan makikita ng iyong kaibigan at hindi yan nila ma-download sa kanilang phone. So, ganun lang kadali kaibigan. Huwag kalimutang i-share ang ating videos. Tandaan, ang kaalaman ay kayamanan. God bless sa lahat.